Okay mga bossing, good morning. So dumating na yung in-order ko na plate metal, yung ilalagay natin dun sa harap ng speaker. So galing pa to sa Thailand. So in-order ko sa overseas. So mga isang linggo rin bago dumating. So titingnan natin kung okay yung plate na binili ko. So susukatin din natin kung gaano kalaki. So buksan natin. So ito mga bossing, oh. Ito. So ilapit ko lang ah. Ilapit ko lang yung camera. So ito na mga bossing. So apat na piraso yung in-order ko, no? So apat. Apat na piraso. So okay naman yung pagkabalot niya. Ito. Ganda yung pagkabalot niya. So apat na piraso. <clears throat> Ayan. Okay, JBL Entertainment. So ayan. Ayan mga bossing, oh. Apat na piraso. Ayan. So metal siya. Ito. Ayan. Metal siya mga boss. Ayan, oh. Ayan. Ayan, metal. Okay. Tapos susukatin natin kung gaano ito kalaki. So ayan. Ito, 1 inches tsaka 2 inches. So ito. Sukatin natin. Ayan. Sukatin natin. So sakto siya, 2 inches, you know. 2 by 2. O yan. 2 inches, 2 inches. Ayan. So ito yung ilalagay natin dun sa MCB natin na D15. O, sa pinakababa niya para pumugi siya lalo. Okay. So <clears throat> pipinturahan muna natin yung screen kasi hindi ko pa napipinturahan yun. So simulan na natin pinturahan para malagay na natin to. Siguro epoxy na lang to ang ilalagay ko dito para kumapit siya. Okay. Let's go. So itatry natin ito mga boss na ilagay dito kung sakto naman siya, kung maganda siya tingnan. Ito. Yan, may magnet siya na kaunti. Siguro para pagka tutusok mo lang, pero may magnet siya.
Ayan, dumidikit naman siya, pero hindi talaga yung magnet niya na makapal, maliit lang. So ayan, yan ang itsura niya kapag nilagay. Ito kasi nasa nasa 3 inches, 3 by 3. Ay hindi, 4. 4 by 4 to. Ito ay 2.2 inches. Okay. So tatanggalin natin to pagka nilagay para ito na lang yung matira. Tapos pipinturahan natin to ng kulay black. Okay. Okay mga bossing, so ang gagawin natin, ipipintura natin yung ito, yung quick drying enamel. So lalagyan lang, haluan lang natin to ng, ito na lang yung halo natin. Ano sana ngayon? Yung ito, yung paint thinner. So ihalo lang natin para yun yung ipipintura natin sa screen. Pero yung body ng MCB, pipinturahan din natin yun. So unahin lang natin yung screen niya. Para yun yung, para makuha na natin yung kalawang ng screen. Okay, so ito mamaya na to. Pagka natapos na natin lahat, pati yung body ng MCB. Okay. So mga bossing, yung gagawin natin dito, tatanggalin na lang natin to kasi medyo matagal na rin to na nakalagay dito. Tsaka pagka nilagyan ko ng plate dito, pag hindi ko to tinanggal, parang hindi siya okay tignan. So ang gagawin natin, tatanggalin na lang natin to. So ang dinikit ko kasi dito epoxy eh. Hindi siya yung sabi nakabolt. Kasi yung pinagawa ko to, hindi ko to pinabutasan. Yung sinabi ko kasi i-epoxy ko na lang para maganda siya tingnan, wala siyang mga bolt dito sa gilid. Yung gagawin natin ngayon, tatanggalin na lang natin to. Para pag mapinturahan na siya, iisa na lang yung plate na logo yung nakalagay doon, yung JBL. Para mas presentable siya tignan. Okay. Okay mga bossing, natapos na natin tanggalin lahat ng screen. Tapos tinanggal na rin natin yung nilagay kong plate dito, yung dati. Tapos pininturahan ko lang. Pipinturahan din natin to lahat. Tapos sinuna ko lang yung screen para makabitan natin ng plate. So bukas ulit natin gagawin yon. So ito lang muna yung tinanggal natin, pininturahan natin yung screen. So patuyuin muna natin yan para maganda. Tapos re-repaint din natin ito lahat para magmukha siyang bago at magmukhang presentable ulit.
So kanya-kanya naman tayong diskarte kung paano natin pagandahin at mukhang simple na maangas yung mga speaker natin. So yun lang mga bossing, update ko na lang kayo ulit. Bukas ulit.
Tomorrow.
Okay mga bossing, so ang gagawin natin ngayon, ididikit na natin yung plate. Ito. Ito. So tuyo na yung screen niya. So yung gagamitin ko na pandikit, ito yung liquid nails high strengthening construction
Stop it. Get some help.
adhesive. Ito, stronger for longer.
<laughs> Yeah, boy.
Ito to. Eh, mga bossing. Yan yung gagamitin ko. Ayan o, para siyang may tiba na ayan, kulay rugby. So ito yung kakabit na ang gagamitin natin pangkabit dito. Ayan, para dito sa screen na ito. So didiskartehan ko na lang paano ko ididikit doon sa MCB. Paano ko siya isusukat. So yun o. Ayan o. Ayan. So yan yung kakabit natin. So gagawa ko na lang diskarte kung paano siya mapapantay na masentro doon sa gitna. Okay. So pangalawa na yung kakabit natin. So tapusin ko muna ito lahat para total na ipakita ko na rin sa inyo kanina yung kung paano ko kinakabit. So ulitin ko lang mga bossing, ito nakita ko lang to sa workshop. So may epoxy pa naman ako doon, pero ito naman lang gagamitin natin para magamit. Kasi tumigas siya. So at least ito magagamit natin. Okay. Ito yung pangalan niya mga bossing. Oh. Yan, para makita nyo. Okay.
3 days later.
Okay mga bossing, ang gagawin natin yan, kakabit na natin yung screen niya kasi napinturahan ko na to. Pero papakita ko sa inyo kung paano ko to ikakabit. So ibabalik lang natin to yung mga pads niya sa side, mga sa gilid. Tapos binilihan ko siya ng bolt. Ito yung ilalagay natin dito sa may gilid niya. Yung sa may ito. Yan. So i-scroll lang natin to. Ang binili ko na washer is kasya, yung sasakto siya dito sa butas ng screen grills. So para hindi siya ganong magalaw. Kasi pag hindi natin nilagyan to, pag pinatugtog natin to, baka Mag-cause siya ng ingay. So ipipix natin to ng lalagyan siya natin ng screw na ganito. So lagyan natin siguro mga tatlo dito. Tatlo, dalawa dito, tatlo din dito. Okay. So yan. So sisimulan natin kabit to. So ito na yung itsura niya. Ito na lang yung makikita niyo. Tapos yung isa lang yung nakalagay JBL. So, para maganda siya tignan. Uniform siya, okay? Ayusin muna natin. Okay mga bossing, napakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa. So ilapit lang natin yung camera para makita nyo ng malinaw. So ayan na mga boss, na fix na natin, ano. So ito yung nilagay ko na bolt. Yan, yan. Tsaka ito. Tapos yung dito naman sa gilid, dalawa lang. 1 tsaka yung 2. Yung isa naman is isa lang doon. Yung sa dulo. So sinentro ko lang siya dito para medyo okay siya tignan. Yung sa kabila ganun din. So ayan. So ang ginawa ko kasi, hinahanap ko talaga yung hindi siya ganong nakadikit dito. So kaya dito ko nilagay kasi sinentro ko rin para mahawakan niya ng maayos yung screen grills. So yung sa gilid ganun din. Ayan. Kaya ayan. Tibay na siya. Tapos nilagay ko na rin to. Ito, huwag niyong pansinin to kasi sa ilalim niya lang to. Pero pipinturahan din natin yan. Ayan, ito yung sa gilid niya, yung protection niya sa gilid. Pininturahan ko na rin to. So mga boss, yung pinintura ko pala dito sa plywood is yung latex lang, hindi siya yung enamel. Kasi ito yung sa screen, bakal kasi ito. Ang pinintura ko dito is enamel. Yung dito, latex lang to, yung tubig lang yung hinahalo. Kasi yung sa gilid niya, nilagyan ko rin ng ito, yung para hindi tamaan yung metal niya. So para yung pintura niya, yung original pa rin. So okay na mga bossing. So at yung gagawin, tatapusin ko lahat to, yung apat. So ayan na, medyo pogi na siya. Bago na naman yung itsura niya. Okay. Ayan, tingnan nyo yung kanyang metal. Ayan. Ayan. Solid na yan. Dikit na dikit na talaga. Okay. So tapusin ko muna yung apat na piraso. So ayan yan mga bossing. Thank you. Okay mga bossing, so tapos ko na pinturahan to. Yung <clears throat> pang tatlo tsaka pang apat. Ito na yung finished product natin.
Nice.
Ayan.
Ayan na, okay na. Ayan na, okay. Okay. So, tuloy muna natin to mga boss para matapos na habang mainit pa. Okay, let's go.
No, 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 no.
Yon mga bossing, tapos na natin gawin yung apat na MCB natin. Tapos na natin lagyan ng screen grills. So, yan na yung tsura niya sa likod ko. Pero bago yun, shoutout muna natin yung mga nagpapa-shoutout. Yung mga tropa natin na nagpapa-shoutout dito sa page, sa YouTube channel ko. Shoutout kay Boss Construction. Shoutout sa'yo, boss. Kay Oy, si Lolo Vlog. Ang ganda ng pangalan ni boss, oh. Tsaka doon sa tropa ko ditong taga Palawan din. Yung may-ari ng Managat Lights and Sound ng Quezon, Palawan. Shout out sa'yo, boss. Pagka mayroong pista dyan sa inyo, kunin mo na lang akong DJ para ikaw nang bahala sa sound system. So, yun na yung mga nasa shoutout ko. Shoutout sa inyong lahat. So, ipakita ko na sa inyo yung natapos ko na MCB. So, nalagyan na natin ng grills. So, ayos na. So, yung plano ko na lang, yung sa likod niya, <clears throat> yung outlet niya. Ang tawag yung terminal niya. Babaguhin ko rin yun, pero kapag may budget na ako. So, ito muna yung natapos ko. So, at least presentable na siya tignan, di ba? So, depende lang na sa atin kung ano yung mga forma ng mga speaker natin. So, pakikita ko sa inyo mga bossing kung paano ko, kung ano yung itsura niya nung natapos ko. Okay?
So ayun na mga bossing, pakita ko na sa inyo. So abang na lang kayo ulit sa mga bago kong content. So ayun na, ayos na. So yung next naman natin, kung anong comment lang kayo kung anong gusto nyo i-content na naman natin ulit. Hindi pa ako makapag sound check ngayon eh. So yan lang muna. Para pagka may event, may presentable na naman yung mga speaker natin. Okay, yung mga Kevler na pang mid-high ko, hindi ko na yun gagalawin kasi one yun eh. At ganun talaga yung mga paint nun eh. Original talaga yun. Ito, mga pinaganda ko lang ulit. Kasi sa 4 na taon na mga speaker ko, ayan, ilan lang ginastos ko dito, wala kang 200 eh. Pintura lang. Tsaka yung plate. Ayan, plate. Siguro umabot din yung plate ng, mahal kasi ng plate eh. Nasa 800. Pero matagal-tagal ko na rin binili yan. Yan lang, pintura lang tsaka yung mga bolt. Dito ko lang nakuha yan eh. So yun lang mga bossing. Thank you. Ayun na mga boss. So thank you very much ha. Salamat sa yan ha. Tapos na. So ayan. Maganda siya, maganda. <clears throat> Pero sa iba, ewan ko lang kung maganda. Pero para sa akin maganda niya. Malinis tignan. So syempre makaka-appreciate niyan yung mga mahilig lang sa mga sound system. Pero pagka hindi, hindi naman nila ma-appreciate yan. Kapag mga mahilig sa sound system, talagang titignan nila yan. Ang ganda, malinis. So paano mga bossing? Thank you.